Babaeng nagpanggap na nurse na muntikan pang ma-promote. Siya si Autumn Bardisa, twenty-nine years old na nagtatrabaho sa Advent Health Palm Coast Parkway sa Palm Coast, Florida. Nagsimula siyang magtrabaho dito on July two thousand twenty-three kung saan mahigit four thousand five hundred na pasyente yung nagamot at dumaan nga sa kanya bilang isang nurse. Pero ayun lang, in January twenty-two, two thousand twenty-five, dito na nga mahihinto ang pagiging nurse niya. Nangyari ito matapos nga siyang tanggalin sa pagiging nurse nang may mapansin nga silang kakaiba or problema nga doon sa mga qualifications niya bilang isang nurse. Ayon sa kanila, peke nga daw yung mga dokumentong binigay niya na yung mga binigay nga niyang license number ay kapangalan lang pala niyang nurse sa ibang ospital, and ayun nga, pangalan lang yung magkapareha sila pero magkaiba sila ng apelyido. Tinanong naman sila ng mga pulis kung bakit umabot ng ilang buwan at lagpas nga isang taon bago nga nila ito napansin, and ayun nga, may binigay naman daw na rason si Autumn. Ayon kay Autumn, kaya daw iba yung apelyido niya doon sa lisensya niya kasi bagong kasal lang daw siya and kakabago nga lang daw nung pangalan niya. Para nga patunayan na totoo ito, pinagpasa nga nila ng marriage license itong si Autumn, pero siguro nakalimutan din nila kasi nga hindi na rin nagpasa si Autumn and nagpatuloy nga lang siya sa pagpapanggap na isa nga siyang nurse. Mas nakakatawa lang din dito, napansin lang nila yung mali-mali tsaka kulang-kulang ng mga documents nga ni Autumn nung ipopromote na nga nila siya. Isipin mo yun, sa sobrang galing niyang magpanggap and magtrabaho, nauna pa siyang mag-promote <laughs> kaysa sa mga totoong nurse. Pero minalas-malas nga itong si Autumn dahil dito nga siya pinagdudahan ng mga katrabaho niya and sinumbong nga siya kung saan nalaman nga nila na nagkukunwaring nurse lang pala talaga itong si Autumn. Matapos nga nila itong makonfirm, tinanggal nga nila agad si Autumn and para madala siya, kinasuhan nga nila siya. Eventually, naglabas nga ng warrant of arrest ang korte para nga kay Autumn kung saan hinuli nga siya para sa pagpapanggap and panglolokong ginawa niya. August five, two thousand twenty-five, tuluyan na nga siyang inaresto ng mga pulis habang nakasuot pa nga ng scrub suit. Dahil nga sa grabe ng kaso na ito, marami ngayon natatakot kasi nga baka mamaya si Autumn yung gumamot sa kanila and since hindi naman talaga siya nurse, baka mali-mali yung mga ginawa niya doon nga sa mga pasyente. Again, sa halos dalawang taon nga niyang pagpapanggap bilang isang nurse kung saan meron nga four thousand five hundred na pasyenteng dumaan nga sa kanya, lahat ng mga ito ginamot nga niya nang wala nga siyang lisensya bilang isang nurse. Yun nga doon sa mismong mga pulis, this is one of the most disturbing cases of medical fraud we've ever investigated. Nalaman din nila ang kaklase pala ni Autumn yung Autumn na ninakawan nga niya ng lisensya, and since same sila ng first name, siya nga yung napili niyang nakawan. Panigurado sasabihin ng iba na okay lang yan, wala namang pasyenteng nagreklamo eh. So baka magaling din naman siya or mahilig lang talaga siyang manood ng Grey's Anatomy or Good Doctor. Siyempre kung ikaw nagbabayad ka nga ng maayos para nga gumaling ka tapos malalaman mo na yung gumagamot pala sa'yo, hindi marunong, hindi ka ba magagalit nun? I mean, yes, nag-aral naman siya in a way, pero kung wala kang license, ibig sabihin nun, Hindi ka pwede and wala kang karapatan na maging nurse. Para nga mas masiguradong managot itong si Autumn, just in case meron nga mga pasyenteng naapektuhan sa ginawa niya, nag-release nga sila ng email solely for this issue na fake nurse case at flagler sheriff dot com kung saan kung naging pasyente ka nga ni Autumn, pwede kang magreklamo at magsampa ng kaso sa kanya. Sa ngayon, ongoing pa rin yung investigation at itong si Autumn ay nakakulong habang nagiintay nga ng magpapiyansa sa kanya. Sadly, wala ngang peking abogadong <laughs> magliligtas sa kanya ngayon dahil kahit magpiyansa siya, patong-patong pa nga rin yung mga kasong hahabol sa kanya. Ayun nga sa mismong mga pulis, this woman potentially put thousands of lives at risk by pretending to be someone she was not and violating the trust of patients, their families, Advent Health, and an entire medical community. She'll now be held accountable for her reckless and dangerous actions.